Nang dahil naman umano sa matinding gutom, kinain na ng mga pusa ang kapwa nila pusa sa isang cat pound sa Dasmariñas, Cavite. Babala po, sensitibo ang inyong mapapanood. Yan ang pampagising na balita ni Kyla Makantan.
Imbis na mapabuti, mas lalo pang napasama ang lagay ng mga pusang gala na dinala sa isang cat shelter sa Dasmariñas, Cavite.
Pinaghuhuli nila, may mga patay na pusa, kinakain na ng pusa din. Nakita niyo?
Sa viral video na ito, makikita ang kalunos-lunos na itsura ng mga pusang nakakulong sa cat pound na ito sa Barangay San Jose, Dasmariñas, Cavite. Ang isa, halos kalansay na lang ang natira matapos kainin ng kapwa pusa. Ang isa pa, wala na ring buhay.
Dasmariñas. Nakita niyo po ang mga...
Walang tigil din sa pag-iyak ang iba pang kasama nilang pusa. Ang kanila namang inuman ng tubig, puno na ng dumi. Noong gabi ng March 2, makikitang nagkakagulo ng mga pusa sa pag-iyak at paghingi ng tulong. Dito, buhay pa ang mga bangkay na nakita natin sa unang video. Umaga ng Linggo noong bumisita ang video uploader para sana pakainin ang mga pusa. Pero lumalantak na ng kapwa pusa ang iba pang datnan niya. Noong January 13 sa Barangay San Jose, nag-implement ng ordinansa para huliin ang mga gumagalang aso at pusa para raw sa ikagaganda ng lugar, ayon sa kanilang barangay chairman na si Jeffrey Frani. Ngunit dahil nga sa kasong ito, ipinatigil na muna ang implementasyon ng ordinansa.
Hindi pwedeng kahit sino ay manghuli, kahit barangay pa. Ang duty na yan is squarely placed on the City Veterinarian's Office as the recognized animal control office. Yung barangay, magkakaroon lang ng powers yan kapag sila ay designated. Pag wala sila ng permit, they will be liable for violation of the Animal Welfare Act.
Kasabay ng isyong ito, nag-viral din ang golden retriever na si Killua na walang habas na pinatay bilang ganti raw sa pag-atake nito sa isang bata. Nais namang bigyan diin ng animal welfare organizations na hindi sapat na dahilan ang pag-atake o pangangagat ng anuman na hayop para sila ay patayin. Questionable rin daw ang paratang kay Killua, lalo't kita sa CCTV na siyang hinahabol ng lalaki.
Itong revenge cannot be counted as an act of self-defense, which is one of the exceptions under the Animal Welfare Act violation. So, yan ang karamihan na lusot. Ay, nangangagat yung aso.
Kaya panawagan ng animal welfare organizations, mag-report at magsumite ng affidavit kung may nakitang pang-aabuso sa mga hayop. Ang mga hayop ay parang tao rin, may pakiramdam, may buhay. Kaya ang respeto na ibinibigay sa mga tao, ibigay din sa mga hayop, alaga man o gala. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.